Ito na magandang balita. Unti-unti nang natatauhan si Robin Padilla sa mga marites niya nung araw, ano, nung hindi pa siya nagiging uh, instant senator, mga kaibigan. Ngayon niya nahi-, nare-realize na hindi pala lahat ng pinagsasasabi, mga kaibigan, ay uh, katotohanan, di ba? Lalo na pag wala kang alam. Akalain ninyo, sabi niya, eh, dumugo raw ang tenga niya diyan sa Senado. Ito'y patungkol sa mga discussions, ha? Sa Senado, mga pag-uusap. Kaya kayong mga troll, makinig kayo ha, mamaya ibabalita natin sa inyo yan para matuto kayo na hindi lahat ng sinasabi ninyo, kala ninyo marunong na kayo. Katulad nitong isang nagdunong-dunungan, kasi narinig niya eh. Itong mga pinagsasasabi naman nito, narinig lang nila sa iba, akala nila totoo na yun. At ang akala nila, pagka may narinig silang isang uh, uh, kwan, uh, paragraph, akala nila alam na nila lahat. Para daw may sanib, sabi ni Robin Padilla, yung mga nag-i-English dun sa Senado. Iyan ang sinasabi natin eh. Pasok kayo ng pasok eh, one way. Mababangga ka, di ba? Ngayon, eh, ito raw si Robin Padilla ay nahihirapan. At uh, kung pwede raw, dahan-dahan lang ang English. Sabi niya, nahihirapan lang ako pag nag-i-Englisa na. Medyo pwede, dahan-dahan lang. Ba? Kailangan pala yung proseso sumunod sa kanya. Pinapakiusap niya maayon sa kagustuhan niya lang sa kanya. Oh, mga kaibigan. Ngayon kasi, marami ng tools, di ba? Sa internet lang eh. Meron ka hindi naiintindihan? Meron dyan, oh. May tools dyan na, kwan, translator, di ba? Magta-translate sa'yo. Kesyo, ano raw eh. Sabi niya, ganon. Kaya mahalaga yung journal eh. Anong journal? Yung journal, talaan yun ng mga sinasabi sa plenary at saka sa mga uh, kwan, sa mga isinasagawang uh, pagdinig ng Senado. Nakatala lahat ng sinasabi mo ron. Ultimong atching dapat nilalagay doon. Parang sa court, merong, uh, ano tawag mo ron? Yung sa clerk of court, di ba? Na nagsusulat, di ba? Ng mga sinasabi ng lahat doon sa pagdinig, sa hukuman, mga kaibigan. Oh, merong nagsusulat nun. Kaya ang sulat na ginagamit nun is stenography, di ba? Stenographer, court stenographer. Siya ang nagtatala nung mga pinag-usapan. At later on ay itatranslate yun o itatranscribe yung mga sinulat niya sa pamamagitan ng stenography. Di ba? Oh. Eh tapos na eh. Pagka yung journal ang binasa mo, eh tapos na yun. Nakinig ka lang. Di ba? Ala kang sinabi rong. Kaya binabasa ko yung journal kasi nandun lahat eh. Kaya nga, nandun na, yung tapos na. Di ba? Halimbawa, nagdebate tayo ngayon. Oh, nakarecord pa nga yan eh. Kaya hindi na kailangan yung stenographer sa, sa session eh. Sapagkat meron na recording eh. Di ba? Nire-record na lang. O, tapos yun ang kokopyahin, isasalin sa sa kwan, sa anong tawag mo rito? Yung uh, isasalin sa pagsulat, yung uh, kwan, yung uh, uh, ano tawag mo, recording. Yan. O, sabi niya eh, nakatunga nga ako, tango-tango, bukas mababasa ko sa journal ito. Yun. Tumatango. Naging pangahas kasi. Isipin mo, ngayong, ngayon mo lang nalaman yan. Kumampanya ka't lahat eh. Hindi mo man lang napag-isipan yan. Kaya nung mag, kung magsalita ito, akala niya, uh, kung gaano niya kadali naiintindihan, eh gano'n na yung Senado. Hindi yun. Unawa mo lang yun nung una. Di ba? Yun lang ang pagkaintindi mo. Kasi nung dati, para ka palang palaka, di ba? Na nandun ka sa loob ng balon. Yung palaka na nasa loob ng balon. Kamukha ka ng troll. Kayo mga troll ni Soryaning, ha? Oh. Ah, para kang palaka na nasa loob ng balon na kokak ng kokak. Bakit doon kumukokak yun? Eh papano, akala niya yung balon, eh yun na yung daigdig. Hindi niya alam sa labas ng balon merong mundo.
Ang sabi pa ni, ni ano ni Boy Sili, ha? Lalo pag nagtalo na. Yun. Yun, naglalabasan ng mga Webster doon. Medyo dumudugo tenga ko. Ito yung mga, kwan eh, mga nagpapanggap na kunyari uh, humble pero sa totoo pangahas. Di ba? Naging pangahas ka kasi. Uh, pag may linya, yun, ibig sabihin, kailangan ko ng dictionary. Utusan mo na lang yung mga gago mong tauhan. Halimbawa, si Panelo, di ba? Sabihin mo, kumu- kumuha ng translator. Diyan, no, mag-ano ka? Meron tools eh, sa internet. Translator. Oh, matatranslate na yun immediately. Gaga, itat, ilalagay mo yung, yung uh, mga sentence na gusto mong liwanagin. On the spot, makikita mo eh. Di ba? Oh, mga kaibigan. Ah, uh, ang sabi niya, ngayon, ngayon niya sinasabi, ha? Ngayon, inaamin na niya. Hindi pa masyado na uh, kung si, tinanong siya eh, ha? Pagkatapos inamin niya na kailangan ko pa anyang masanay sa kultura and break in to the inner circle in the Senate. Hindi pa masyado pinipilit naman ni Senate President na ma-welcome ako. Siyempre bago ka eh. Parang sa eskwelahan din. Pag bago ka, <laughs> iba yung eskwelahan. Yung eskwelahan, doon ka dapat nagsanay. Di ba? I, kinukumpara niya yung Senado sa eskwelahan. Ala, hindi niya kayang, uh, kuwan eh. Hindi niya kayang ipagtanggol yung sarili niya. Paano mo didepensa ng panukala mong batas, di ba? Eh, maglolokohan kayo. Magsasang-ayunan kayo, kamukha ni Lito Lapid. Pag nakita niya marami nagtaas ng kamay, doon na siya sasali. Kasi marami nang magpapaliwanag. <laughs> Hindi na niya kailangan. O, pag nakita niyang maraming pumalakpak, palakpak din siya. Nakita ko papalakpak ni Lito Lapid. Akala mo yung, yung palakpak ng ano, yung mga mayayamang tao, yung ganyan, no? Yung mga ano, yung mga matataas ang uri ng sibilisasyon, 'di ba? Yung mga nasa kaharian, 'di ba, nung araw, yung mga nasa, yung mga English, 'di ba? O, ganun, no? Palakpak, oh. Palakpak niya ganyan, no? Hindi yung ganun ang palakpak eh. 'Di ba? Ganyan, no?
Walang tunog, <laughs> mga kaibigan. Yun po eh. Oh, yung pasosyal, <laughs> mga kaibigan. Eh, parang eskwelahan din. Pag bago ka, makisama ka muna. <laughs> Saan? Sa mabubuting usapan. <laughs> Mga pinipilit ko naman makisama. Si Ramon Revilla, nung naging senador, ano sabi sa media? Sabi, oh, bahala na kayo sa akin ha. Alam niyo naman, wala tayong alam dyan. <laughs> Mga kaibigan, lintik ng mga tao ito. Ang lalaki ng kinikita niyan. Pinasusweldo ng taong bayan. Ha? Oh, pagkatapos ganyan na sasabihin ninyo, nakaupo na kayo, buwisit kayo. Dapat pinagtapat nyo yan eh. Nung hindi pa kayo nauupo, di ba? Ako, walang kaalam-alam dyan eh. Ha? At hindi ko alam eh, Englishan dyan eh. Oh, katulad si Dolphy, di ba sabi ni Dolphy, ang kinatatakot ko, baka manalo ko eh. Pero hindi ko alam ang gagawin ko eh. Kaya sayang lang ang boto ng tao sa akin eh. Isipin ninyo si Dolphy. Si Dolphy, wala rin ganong aral yun, mga kaibigan. Pero meron siyang sentido komon. Meron siyang uh, kwan ho, pakiramdam. Ah, na alam niya ang kanyang limitasyon. Kaya yun, dun ko isa ginagalang si Dolphy hanggang ngayon. Dahil doon sa kanyang uh, kwan ho, ha, katapatan sa sarili. Hindi niya niloloko sarili niya. Ito unang niloko nito, sarili niya eh, mga kaibigan eh. Akalain mo, yun daw mga nag-i-English parang may sanib. Ako hindi ako konforme sa English ha, na siya ang uh, sa lahat ng pagkakataon. Kasi hindi naman tayo, hindi naman yan ang sukatan ng karunungan talaga eh. Pero wag mong ituring na yung komo hindi ka marunong ng English, tapos yung may, marunong mag-English eh, may sapi. Ba hindi totoo yun? Ang katotohanan niyan, yung English, ginagamit yan talaga. Ha, dyan sa Senado.
Kasi natuklasan nila yung English ang pinakamabisang, hindi lang sa Senado, sa lahat ng pwesto sa gobyerno. Iyan ang pinakamabisang wika sa panloloko. Kaya naaawa din ako sa wikang English eh, pag dito ginamit sa Pilipinas. Kasi yung English, mga kaibigan, eh, kwan eh, pinarurusahan nila eh. Gayong yung English, wala namang kasalanan sa kanila. Ako, yan ang paniwala ko. Sana kung yung English, gamitin nyo sa katotohanan, hindi sa panluloko. Oh, doon, pareho tayo ron siguro. Kaya lang, di niya kayang ipaliwanag yun, yung paliwanag natin. Di ba? Walang masama eh sa English, mga kaibigan. Meron nga eh, alam mo yung ibig sabihin sa wikang English pag narinig mo. Pero hindi mo alam kung ano sa Tagalog yun. Kaya gusto ko maging, uh, kwan eh, maging mahusay sa pananagalog eh. Kasi itong Tagalog, uh, sariling wika natin ito, na ito ang, ika nga po mga kaibigan, dapat na maging importante sa atin para umunlad ang ating wika. Tignan ninyo, ba't hinahangaan ko yung mga bata sa Europe, mga Pilipino? Doon sila pinanganak, doon sila nag-aaral. So kung tagasaan sila sa Europa, alam nila yung salita ron. Yun ang kanilang wika. Pero pagdating sa bahay, marunong sila magtagalog. Lahat ng nakilala ko na pamilya, ganun po mga kaibigan. Umpisahan mo sa pamilya ni Joel Diaz. Ang lalaki na ng anak niya, bina, mga malalaki na, adults, nakapagtapos na ng pag-aaral. At saka anak ni Dina. Akalain ninyo, ang galing mga magkapampangan, Tagalog, Italian, English. Apat ang alam, mga kaibigan. Talo tayo. Kaya natuwa ko eh. Marunong sila ng Tagalog. Hindi yung balubaluktot ha. Hindi yung katulad ng mga bata sa Amerika, no? Islang. Tapos kakapraso na yung Tagalog, islang pa, mga kaibigan. Well, hindi ko minamasama yung sinasabi ni Robin. Kaya lang, kailangan naintindihan mo yung sinasabi mo. Hindi ba? Eh baka sa Tagalog, hindi mo rin maipaliwanag eh. Oh. Sabi niya, ito, ito dapat maging leksyon sa mga troll na pangahas. Kasi pangahas kayo eh. Dito kayo natuto kasi kay Robin eh. Masaya doon eh. Kahit na ba, nagbabarahan, masaya yung barahan. Masaya raw yung barahan. Pero doon sa ano, parang may sanib eh. Di mo?
Ah, para daw may sanib, ha? Ah, kasi Tagalog ang salita namin doon sa loob eh. Paglabas doon, Amerikano na lahat. <laughs> Mga kaibigan, oh. Alam mo, isang diferensya kasi sa Tagalog at sa English, merong English maigsi. Pag tinagalog mo, ubod ng haba. Yun ang nagiging problema ron. Pero dapat kasi maunlad na ang wikang Pilipino ngayon eh. Kung hindi, kung hindi, kuwan eh, kung hindi pinagmamalupitan. Kasi pinagmamalupitan niyang wikang Tagalog sa totoo lang ng mga uh, nasa gobyerno. Kaya nila ginagawa yun para uh, ang English ang mamarali, ah, dahil yung English ay eh, nakakapanloko yun eh. Tingnan mo sa publiko ha, lalo nung araw, pag nagtalumpati English, nakung galing anya nito. Hindi naman niya naintindihan. Ang galing daw. Yun ang iboboto. Mga kaibigan, hinangaan niya sa English eh. Ang mga English eh, kumakalabukob eh. Mga kaibigan eh ha. Dumadagundong eh. <laughs> Ang English, mga kaibigan. Hindi mo nauunawa na nanloloko na pala kasi English. Di ba? Oh. Eh ngayon hindi na eh. Kaya kailangan na-educate tayo sa wikang Pilipino. Dapat mahal natin yan. Di ba sabi ni Jose Rizal eh, ang hindi magmahal sa sariling wika, eh, higit pa ang amoy sa malansang isda. Okay sa akin yan Tagalog, wala tayong problema dyan eh. Pero wag mong paratangan yung mga tao na may sapi. Di ba? Oh, mga kaibigan, ikaw yung may sapi eh. Nagkaroon ka kasi ng maling paniwala na akala mo uh, nakatama ka ng isa na dapat may Tagalog translation tayo, oh, mga kaibigan, eh, sapat na yon para maging senador ka. Hindi sapat eh. Di ba? Ngayon, napagtanto mo. Oh, hindi naman anya Amerikano mga kaharap ko para mag-English ako. Eh, no, ibig mo sabihin, yung natutunan ng Pilipinong English eh, baliwala lahat yun. Ha? Masama pala yung ang mga Pilipino natutuhan ng English. Eh di hindi na naging uh, kuwan, hindi na nakapagtrabaho mga Pilipino sa ibang bansa, di ba? Eh kaya nga kinukuha mga Pilipino dahil marunong ng wikang English. Hindi man sila fluent sa English ay Naiintindihan, madaling yung mga bagay, madaling maintindihan. 'Di ba? Dahil marunong silang magsalita. Eh, saan mo ngayon kukunin ng, saan mo ngayon bibigay na trabaho yan? Anong trabaho bibigay mo dyan? 'Di ba? Oh, sabi niya, well, I'm willing to debate. Nag-English din eh. Pero mga Tagalog sila eh. Eh di Tagalog tayo. Nak. Marunong ka na English? Eh, si, salu-salungat eh. Hindi ka nga marunong, sabi mo eh. Binabasa mo pa yung journal, huwag mo na kaming lokohin. Pinatatagalog mo. At hindi na problema ngayon yan dahil meron ng translator ngayon sa internet. Kaya huwag ka na mamroblema, huwag mo na kaming pinaglololoko ha, Boy Sili.